Salamat po. Thank you very much. Pagpalain ka ng ating Poong Maykapal. Ay, salamat sa Diyos. Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you, Holy Spirit. May taong mabait. Salamat, Lord. May sasaingin ako. May pambili pa ako ng sabon, ulam, kape at asukal.
Tanghaling tapat. Hahanap buhay pa. Nay!
Ay!
<laughs> Nagulat si nanay. Magandang umaga po.
Magandang umaga din po.
Nay!
Ay!
Pwede po magtanong?
Bakit ano po yun?
Pwede po maabala saglit?
<laughs> May kanal, may tubig.
Ingat po kayo.
Okay. Bakit po?
Ano po pangalan niya?
Leonora Eguia de la Serna.
Taga saan po kayo?
Taga rito.
Taga dito. Saan po yung bahay niyo?
Doon sa looban.
Kamusta po buhay niyo dyan?
Mahirap, sir. Wala kaming saka, wala kaming lupa na. Ito lang, panagraw, pamitasan ng mais, munggo, may mga mayroon.
Ilang edad na po pala kayo?
Maga 70 na po.
Nay, pero ang lakas niyo pa po ano.
Awa ng Diyos, mayroon, malakas-lakas pa rin.
May bigas na po ba kayo ngayon?
Mayroon din, sir. Nanghiram ako nga doon, no? Kako yung sinagrawan ko, giikin ko bago ibilad. Para mapagiling. Hirap ang buhay, sir.
Gusto niyo po. Hirap talaga, Nay. May mga anak po ba kayo?
Mayroon din po. Pare-pareho din ang buhay. Walang wala din. Eh, wala nga kaming saka, wala kaming mga lupa na ano. Bago yung yan, yung bahay namin na yan, yung mga bahay na yan dyan. Parang bali squatter lang kami.
Nanay, di ba sabi mo nga, eh, yung paninimot nyo dyan ng palay dyan sa mga na,
Ganyan, sir. Minsan dyan, nakapamulot kami yung mga tira-tira ng harvester.
yun lang po ang pinupulot nyo. Tapos, anong ginagawa nyo po doon?
Pag nakaipon-ipon kami, ginigiik namin bago ibilad. Pagiling.
Nanay Leonora, ganito po. Eh, total, kailangan nyo po pala ng bigas. Ano?
Oo, sir. Hirap talaga, sir, ang buhay ngayon ng mga mahihirap, pero yung mga mayroon di.
Ay, bigas po ako dito.
Ay, salamat po. Thank you very much. Pagpalain ka ng ating Poong Maykapal.
Salamat po, nanay. Meron pa ako.
Uy, salamat sa Diyos. Thank you.
Ibigay ko na sa inyo ito na yan.
Oh, sige, thank you po.
Bakit parang naiiyak ka na, nanay?
Siyempre, natuwa ako, sir.
Hmm? Ayan po ay napakasimpleng bagay lang rin. Galing kay sa Diyos po yan.
Opo.
Sinishare-share ko lang rin po sa ating mga kababayan. Ah, kaya kahit anong hirap po nanay ng buhay, laban lang tayo ha.
Laban lang po. Basta ka lang doon sa taas.
Opo.
Ay, sino pang asahan mo, di ba? Tulad sa amin mga mahihirap.
Ayun na, si nanay ko mapapansin natin guys, naiiyak na. Nay, may ulam po ba kayo doon?
Po?
May ulam kayo.
Wala nga po, yung ulam ko kanina saging na, ano yan? Yung hinog na saging.
Ano pong gusto niyong ulam ngayon, Nay?
Sana sir, isda.
Magkano po ba ang kilo ng isda ngayon, Nay?
Nasa 200, may 150, may 160.
Anong isda po ang gusto niyo?
Kahit ano lang po, basta isda.
Naiyak na si nanay.
Ginasimot ko yung mga ganyan. Oh.
Ah?
Palay para makaipon-ipon.
Nay, gusto po kitang bigyan pang ano, pang bili niyo ng isda.
Po sir, bawo kape, asukal.
Ah, Nay, ah.
Ay, salamat sa Diyos. Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you, Holy Spirit. May taong mabait.
Salamat sa Diyos.
Opo.
Mag-iingat po kayo lagi dito, ha?
Opo.
O, nanay, idagdag niyo na ito pambili ng kape.
Opo. Salamat, sir. Ay, thank you, thank you, thank you, thank you. Salamat kabait ninyo. Pagpalain pa kayo ng Poong Maykapal. Sana marami pa kayong matulungan.
Laban, laban lang sa hirap ng buhay na ha?
Opo, opo. Sir, thank you very much.
First time niyo po ba nang may magbigay sa inyo ng ganito na madaanan kayo?
Opo, sir. Oh, salamat po. Salamat sa Panginoon. Panginoon lang talagang magagabay sa atin. Bigay ng magandang pangangatawan.
Yung ang aking munting naibigay, nanay, ay pagpasensyahan niyo na.
Opo, sir.
Kasi sinishare-share ko rin po yan sa ating mga kababayan para mas marami pa po rin akong matulungan.
Thank you. Oo. Oo. Marami ding matulungan, marami ring tulad nito, makabili ng bigas, makabili ng mga ulam, kape, asukal. Lalaba nga po sana ko, sir, wala kaming sabon. Ay, Diyos ko po talaga naman ang buhay.
Grabe po talaga.
Sabi ko, unahin ko muna ito bago.
Para may maisaing ho kayo.
Opo. Ganyan po ang gawa namin ng mga mahirap.
Basta nay, ang ano ko lang sa inyo, palagi kayong magdadasal sa Panginoon Diyos.
Opo, sir. Kanina nga po, sir, agang-aga, nagamas ako dyan sa simbahan namin, sa harapan ng simbahan namin. Pag-uwi ko, naisip ko na kunin ko yung mga palay na ito para madagdagan na pagiling. Simutin. Eh, sayang din nga po, oh.
Tapos gigiitin, gagawin bigas. Sige nanay, ha?
Oo, sige, sir.
Mag-iingat po kayo lagi.
Thank you very much. Thank you, thank you.
Lain din po kayo ng Diyos.
Pagpalain pa kayo ng ating Poong Maykapal na marami pa kayong matulungan na tulad sa akin na mahirap.
Salamat sa Diyos at ginagabayan din po ako para makarating din sa mga ganitong lugar.
Opo. Nagulat nga po, sir, ako. Salamat sa Diyos. Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you, Holy Spirit. May mga taong mababait pa rin na naka, ano sa mga mahihirap.
Nay, uwi na lang po siguro kayo kasi mainit na po. May bigas na kayo, may pambili na kayo ng ulam.
Sir, tapusin ko na lang yan, sir, para tuloy ang pahinga ko.
Sige po, basta lagi lang po kayo mag-iingat, Nay, ha?
Opo, sir.
Okay.
Thank you.
Sige po, ingat po kayo palagi.
Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyo.
God bless. Opo.
Salamat, Lord. May sasaingin ako. May pambili pa ko ng sabon, ulam, kape at asukal.